Ano daw po ba ang ibig sabihin ng mga serial number o mga numerong nakaukit na yon sa takip ng kanyang relo na Piaget Audemars? Lamang ang may alam. Magandang panahon po ulit sa inyo mga kaibigan ko dito po sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po tayong lahat? Nawa ay nasa mabuti po tayong kalalagayan. Sa video po natin ito ay tatalakayin po natin yung katanungan ng ating isang masugid na taga-subaybay dito sa ating channel. Ano po? Shoutout po muna sa inyo lahat. Ang sabi niya po sa akin ay, ano po ba ang ibig sabihin ng mga number na yan, sir? So hindi ko na po ito papangalanan, hindi ko na po siya papangalanan. At ang kanya pong katanungan ay ganito. Ito po sabi niya. Ano daw po ba ang ibig sabihin ng mga serial number o mga numerong nakaukit na yon sa takip ng kanyang relo na Piaget Audemars? Ano po? So unang-una, ano po? Ang ibig sabihin po ng mga numero na yan sa takip ng kanyang Piaget Audemars, ano po, ay serial number. So kapag gusto mong makita ang iyong relo, kung anong model, ano po, kung anong klaseng relo yan, ang titignan niyo po ay takip tulad po niyan. At doon niyo po isi-search sa Google kung gusto niyo po makita. Yan po ang lalabas niyan. So ibig sabihin, kapag ang iyong relo ay sinearch mo po sa Google yung serial number na yan, ay lalabas yung klase ng iyong relo sa Google. Ngunit paalala ko po, hindi porke lumabas yung relo na yan sa Google ng iyong i-search ay original na po ang iyong relo. Sapagkat ang tatak ay madaling gayahin pagdating po sa relo. Ano po? Yan nga po ang kanyang ginagaya. Kalimitan po sa mga relo na mamahalin ay ginagaya po ng mga China yung hitsura ng mga original na Swiss-made na relo. At kukunin din po nila yung mga serial number, ano po, upang sa gayon, kapag nakita ng isang taong bumili o naghahawak ng isang relo, na nakita niya na nasa Google yung kanyang relo, ay maniniwalang original kung hindi ka po marunong sa relo. Ngunit paalala ko po sa inyo, hindi porke nakita nyo ang inyong relo sa Google, nang isearch nyo po yung inyong serial number, ay original na po yan. Talakayin po natin itong Piaget Audemars. So, bakit po ba napakamahal ng Piaget Audemars? Pakatatandaan po natin, ang Piaget Audemars ay kapatid ng Rolex Swiss-made luxury watch po ang Piaget. Yan po ang mga nagsasabayan, mga Piaget, mga Rolex, Blancpain, na po, Cartier.
Mga nagsasabayan, mga Zenith. Yan po ang mga nagsasabayan sa mga presyo. Sapagkat yan nga po ay gawa ng luxury watch. Yan po yung mga luxury watch na ginawa po ng mga branded na company. Bakit po napakamahal ng relong Piaget? Unang-una, ang relo, ang relo pong Piaget, kaya po yan ay napakamahal, gawa po yan sa mataas na kalidad ng materials ang kanyang pagkarelo. Yung kanya pong mga bezel, lahat po ng kanyang pyesa, ay gawa po, unang-una, yung housing niyan at bracelet, kaya po naging luxury, ay gawa po yan sa mga mataas na kalidad ng metal at ito po ay ang mga precious metal. So may Piaget po na gawa po sa gold. May Piaget din po na gawa sa platinum. Kaya po sila ay luxury watch. Meron din naman pong Piaget na gawa po sa stainless. Pero kahit po ang isang Piaget ay gawa sa stainless, yan po ay may presyo. Bakit? Luxury watch nga po eh. Kaya may price po yan. Hindi nga lang siya katulad ng presyo kapag ang Piaget ay gold or platinum. Siyempre, medyo mababa naman yung stainless. Pero luxury pa rin. Bakit? Dahil po sa kanyang pangalan. Ano po? Parang tao lamang yan. Iba yung pangalan ni Juan at iba din yung pangalan ni Pedro. Sa mga boksingero, iba yung presyo ni Manny Pacquiao, iba yung presyo ni Hatton. Bakit? Pareho lamang naman silang tao. Pareho lamang silang boksingero. Dahil nga po sa kalidad. Diba? Ganon din po sa relo. Dahil po sa kalidad, kaya po nagmamahal ang relo. Ano po? So, ano po ba yung original na Piaget? Paano malalaman kung ang isang Piaget ay original? Kasi ito po yung kanyang relong Piaget. Okay? So, nasilip ko po yung makina. That is fake. Fake po yan. Fake. Fake po yung Piaget niyang yan. Kasi tignan niyo po yung makina niyan. Ang tawag po namin dyan ay mga citizen na China. Citizen China. Yung makina niya. So, yung rotor ay gold-plated. Tinubog sa gold. Pero yan po ay fake. Pakikita ko po sa inyo, ang original po kasing Piaget ay gold po yung kanyang rotor, yung malaking dilaw. At ito po ang palatandaan kung ang relong Piaget ay original. Dapat makita niyo po ang makina. Ganito po ang makina ng original. Yan. So, ah, uh, pulido ang pagkakaukit ng pangalan ng Piaget Audemars. May mga serial number. Makikita niyo po yan. Original po yan. May serial number, may ukit na Piaget. At tignan niyo po yung kulay ng kanyang pagka-metal sa pyesa. Compare niyo, kumpara niyo po sa peke. Kasi yung peke is ah, lata. Na po, yung original na Piaget, tignan niyo po, ibang-iba po ang kanyang pagkakakulay. Yung peke, walang mga tatak. May tatak man dun lang sa rotor, pero fake. Ang original po mga tatak niyan, may serial number sa makina para ding Rolex at may ukit po na pulido. Kaya po, sa pagdating po sa relo, hindi po po pwedeng porke ah, stainless, ano po, ay original na. Hindi po po porke may pangalang Piaget ay original na. Hindi po po porke isinearch mo sa Google, yung serial number, lumabas ang relo mo, ay original na. Kailangan po talaga makita niyo ang makina at ito po ang ultimatum na palatandaan kung original ang iyong Piaget dahil po sa kanyang mga tatak. So sa nag-request po nito, hindi na kita pangangalanan, shout out sa iyo. Maraming salamat sa iyong katanungan. Pasensya na kung medyo natagalan dahil medyo busy din ako. Ano po? At inabot din yata ng apat na araw ang iyong request. So nakatatlong request na po siya sa akin. Kaya po ay pinagbigyan ko na po siya at lahat po naman ng mga request nyo ay handa po nating tanungin, ah, sagutin. Ano po? Sa mga bagong dating, paki-subscribe, like and share, comment, ano po, kung may katanungan. At sa mga datihan, tulungan niyo po akong i-share ang ating mga video. Marami pong salamat sa inyo. At sa susunod po nating video na pag-aaralan, ituturo ko po sa inyo yung fourteen K at saka eighteen K. Ano po? Totoo po ba? Ito po ha, kasi may napanood po ako na yung fourteen K, ginamitan po niya ng abo. At ang sabi po niya, yung fourteen K daw na gold, pag nilagyan ng abo, ay hindi nabubura sa bato. Patutunayan po natin yan kung yan ay totoo o hindi. Abangan nyo po ang ating video. Marami po salamat. See you on my next video again. God bless.
Lamang ang may alam.